Hey, what's up mga Lodi Cakes? So ayun for today's video, medyo marinsa ng panahon kaya maghahanap tayo ng lugar na pwedeng mapagpalamigan. At ito ay natagpuan ko dito sa may barangay Santa Cristina one. At ito ay ang Teataps Food Hub. At ayan na nga, pumasok ng Lodi nyo. At siya na raw ang bagong endorser ng Teataps Food Hub. At ayan na nga, napakabait naman pala ng mga staff dito. At kinuha ko na nga ang order ko nang matikman na ito. Ayan, meksa-meksa mo na yan, insan. Meksa-meksa, tama na yan. Tikman mo na yan. At ayan na nga, napangiti na sa galak. At tinikman na nga. Mmm. At hindi lang nakaka-refresh ang milk tea nila, insan. Ito ay nakakapogi din, kaya kung gusto mong pumogi, aba, eh bumili ka na dito sa Teataps. Mmm. Meksa-meksa na naman, insan. Grabe ka naman. Sobra nga yan, insan. At ayan na nga, pinagpawisan pa nga. Tikman na naman, insan, lasapin ang sarap. Mmm. Ang sarap. At dahil nga nagkakaedad na tayo, fifty percent sugar lang mga lodi. Tikman ulit. Iba talaga ang sarap. Mexa-mexa na naman. Oh, tama na yan. Sobrang mexa-mexa na yan. Tama na yan. Tama na yan. Sobra na yan. At ayun na mga lodi, hindi lang milk tea ang ino-offer nila rito, marami ka rin pagkain na pwedeng pagpilian. Kaya sob talaga. So that's all for today's video. At ayan na nga, nakapagpa-picture pa.